Dumating na yung bultuhan mga kabags, oh, ano? Buntot pa lang yan, tuna na. Oh, nandito. Kakatayin na itong isa, oh. Ilang kilo to, Dodge?
By city, right?
Oh, twenty-seven kilos. Yung dalawa, ano? Kwarentahin. Kwarentahin kilos, yan, oh. May kaliskis din pala, no?
Meron? Gagmay.
Oo, tsaka walang pasok ngayon.
Ngayon?
Para bukas. Yung bukas.
Eh, mga
Dodge.
uh, hindi uno kilos.
Hindi, pag
Ah, ano? Kuha ni?
ang bili, oh.
twenty-three. Ay.
O, twenty-three thousand, tatlong piraso.
Wala. Wala, wala na akong pera. Ubos na. Ay.
Punta na kayo dito, guys.
Nasa bag na kunti na.
Bili na kayo. Dito lang yan sa Lidyanto.
Bag, kunti na, kunti na sa bag.
Sa pwesto ni Dodge Tilap. Yan, binabras pa yan, oh.
Ha? Binabras pa.
Kadamit pa yung dalawa mga kabags, oh. Punta na kayo kasi saglit lang yan, ubos na agad. Ano, sariwang-sariwa, masarap ang kilaw, no?
Hmm. Kilawin.
Kilawin, sinabawan. Galing ng Dinahican, no?
Ah. Mahal sa, pero talagang quality.
Oo. Galing West Philippine Sea yan, eh.
Malapit bang West Philippine Sea dyan?
O, doon yung ruta nila, pupuntang West Philippine Sea.
Kasi ka, dugo.
West Philippine Sea or Pacific Ocean.
three eighty. Masira pa slice yung maliliit eh, yung maliliit na. Wala.
Bili, no?
Hmm.
Uy!
<laughs>
Uy ng ina mo. <laughs>
O saging. Pwede rin saging bilhin nyo guys. Uh, hindi ba sa tuna oh. Inaantay ko guys yung ano, laman kasi bibili ako ng laman.
Eh, kahit bisig na ano,
Sarap kinilaw guys oh. Pagkahiwa no.
professional yan eh.
Hmm.
Yan yung utaw.